Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga apostol, walang alagad na higit kaysa kanyang guro, at walang aliping higit sa kanyang Panginoon. Masiyahan ang alagad na matulad sa kanyang guro, at ang alipin na matulad sa kanyang Panginoon. Kung ang puno ng sambahayan ay tinawag na Beelzebul, lalo na nilang aalimurain ang kanyang mga kasambahay. Kaya huwag kayong matakot sa kanila, walang natatago na di malalantad, o nalilihim na di mabubunyag. Ang sinasabi ko sa inyo sa dilim, ulitin ninyo sa liwanag, at ang ibinulong ko sa inyo ay inyong ipagsigawan. Huwag ninyong katakutan ang pumapatay ng katawan, ngunit hindi nakapapatay ng kaluluwa. Sa halip, ang katakutan ninyo'y ang nakapapatay ng kaluluwa at katawan sa impyerno. Hindi ba ipinagbibili ang maya ng dalawa isang pera? Gayunman, kahit isa sa kanila'y hindi nahuhulog sa lupa kung hindi kalooban ng inyong ama. Maging ang buhok ninyo'y bilang na lahat. Kaya huwag kayong matakot, higit kayong mahalaga kaysa libu-libong maya. Ang sino mang kumikilala sa akin sa harapan ng mga tao ay kikilanlin ko rin naman sa harapan ng aking amang nasa langit. Ngunit ang magtatwa sa akin sa harapan ng mga tao ay itatatwa ko rin naman sa harapan ng aking amang nasa langit. Ang mabuting balita ng Panginoon. Mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kapatid. Pagnilayan po natin ang ating mabuting balita ngayong araw. Ika-15 linggo sa karaniwang panahon. Huwag kayong matakot. Ito po yung Mateo 10:26. Sa Ebanghelyo ngayon, ipinapaalala ni Jesus na ang kanyang mga alagad ay hindi dapat umasa na mas magaan ang paglalakbay kaysa kanya. Kung si Kristo mismo'y tinanggihan, inusig at tinawag pang Beelzebul, tiyak na hindi rin ligtas ang kanyang mga tagasunod sa pag-uusig at maling paghatol ng mundo. Ngunit sa kabila nito, ang kanyang paulit-ulit na mensahe ay huwag kayong matakot. Ang Diyos ay lubos na may malasakit sa atin. Sa talinghaga ng maya, ipinapakita ni Jesus kung paanong walang ibon ang nahuhulog sa lupa nang hindi alam ng Ama. Lalo pa tayong mahalaga kaysa mga maya.
Tayo na nilikha ayon sa kanyang wangis at anyo, alam niya ang bilang ng ating mga buhok. Walang bagay na lingid sa kanya. Kaya't walang dahilan upang tayo mangamba sa mga tao o sa anumang banta sa ating pananampalataya. Ang panawagan sa atin ngayon ay katapangan sa pananampalataya. Maging tapat tayo sa ating pagkilala kay Kristo, hindi lamang sa oras na kaginhawahan, kundi lalo na sa gitna ng pagsubok. Sapagkat sinabi niya, ang sino mang kumikilala sa akin sa harap ng mga tao ay kikilalanin ko rin sa harap ng aking amang nasa langit. May tanong po tayong muli. Sa anong mga pagkakataon ako natutuksong ikaila si Jesus? Sa pamamagitan ng katahimikan, pagkompromiso, o pag-iwas sa katotohanan? Paano ako maaring maging mas matapang at tapat na saksi ng aking pananampalataya sa araw-araw? Manalangin tayo. Aming Diyos at Ama, salamat sa iyong walang hanggang pag-ibig at pagkalinga. Tulungan mo kaming huwag matakot sa gitna ng mga pagsubok at pag-uusig. Turuan mo kaming ipahayag ang aming pananampalataya ng may tapang at katapatan, gaya ng ginawa ng iyong anak na si Jesus. Punuin mo ang aming puso ng pag-asa at lakas ng loob. Sa bawat sandaling kami ay nahihirapan o natutukso, ipaalala mo na kami higit mong pinahalagahan kaysa alinmang nilalang. Huwag mong hayaan na kami mahulog sa takot, kundi bigyan mo kami ng biyayang manatiling matatag sa aming paninindigan. Sa ngalan ni Jesus, kasama ng Espiritu Santo. Amen.